Ang bahay sa dulo ng gulod, may isang baryo sa lalawigan ng Quezon na tinatawag na Sitio Gulod. Malayo ito sa kabihasnan at bihira ang mga dayuhang nagpupunta roon. Pero ang tunay na dahilan kung bakit nilalayuan ng mga tao ang lugar na ito ay dahil sa isang lumang bahay na nasa dulo ng gulod, isang bahay na puno ng misteryo at takot. Ayon sa mga matatanda, ang bahay ay pag-aari ng isang matandang babae na kilala lamang sa pangalang Aling Sela. Wala siyang kamag-anak at halos hindi lumalabas ng bahay. Ang sabi-sabi, isa siyang mangkukulam. May mga nawawalang bata noon sa baryo at laging siya ang itinuturo ng mga nanay bilang dahilan. Pero wala raw sapat na ebidensya. Hanggang isang araw, nawala na lang bigla si Aling Sela at simula noon, nilayuan na ng lahat ang bahay niya. Lumipas ang mga taon, naging tambakan na ng mga sira-sirang gamit ang bahay. Walang gustong pumasok kahit ang mga tambay na sanay sa basag ulo. Pero isang gabi ng undas, tatlong kabataang lalaki, sina Marco, Gelo, at Arman, ang nagkayayaang pasukin ang bahay para sa isang hamon. Game na two. Walang talikuran. Makikita natin kung totoo nga yung mga kwento-kwento nila, sabi ni Marco habang binubuksan ang kalawangin na gate. Pagkapasok nila, agad silang sinalubong ng malamig na simoy ng hangin kahit wala namang bintanang bukas. Napuno ng alikabok at sapot ng gagamba ang loob. Tahimik pero may bigat sa hangin, parang may nakatingin. Habang iniikot nila ang bahay, may naririnig silang mahinang yabag mula sa itaas. "Narinig niyo yon?" Tanong ni Arman. "Baka daga lang," sagot ni Gelo, pero halatang kinabahan na rin. Pag-akyat nila sa ikalawang palapag, napansin nila ang isang lumang aparador na bahagyang nakabukas. Doon nila nakita ang isang antigong manika. Duguan ang mga mata at may papel na nakasabit sa leeg. "Walang nakakapasok dito na nakakalabas pa." Biglang bumigat ang hangin. Napatingin sila sa hallway. May aninong dahan-dahang papalapit. Isang matandang babaeng nakasuot ng itim, may puting-puting mata, at nakangiting parang baliw. "Maligayang pagbalik," sabi ng babae. "Sino ka?" Sigaw ni Marco. "Ako ang bantay. At kayo sa ang susunod." Tumakbo silang tatlo pababa pero tila ba nag-iba ang ayos ng bahay. Ang dating simpleng hagdan, ngayon ay parang walang katapusang paikot. Hindi sila makalabas. Isa-isa silang nawala. Si Arman nahila sa dilim ng anino. Si Gelo nalunod sa sariling dugo matapos may tumusok sa kanya mula sa ilalim ng sahig. Si Marco na lang ang natira. Nakarating siya sa sala kung saan nakaupo na si Aling Sela. Buhay, pero parang hindi tao. "Hindi ito ang bahay ko," sabi niya. "Ito ang impyerno ko. At ngayon sa inyo na ito." Walang nakakaalam kung anong nangyari kina Marco at mga kaibigan niya. Pero minsan sa kalaliman ng gabi, may naririnig ang mga taga-sitio Gulod na tila mga sigaw mula sa dulo ng gulod. Mga sigaw ng takot at ng pagsisisi.